Mga tol, dito tayo ngayon sa may Chato. So, deliver tayo dito sa six zero seven two C. Eh, nag, binigyan ako ng info nung ano, nung guard. Nagbibigay daw ng tip to si ma'am. Tingnan natin kung may tip. Shout out tayo. six zero seven. Tara. Lapit na. Ito, malapit na. Tol, dito na ako. six zero seven. Dito na, tol. Tao po. Deliver po. Good afternoon po. Ma'am May po. Salamat po, ma'am. Ay, thank you po, ma'am. God bless po. Tol. Tol, totoo. Totoo nga. Charan! Tol, totoo. Grabe. Lakas daw mag-tip nito, sabi ni guard eh. Totoo nga. Shout out kay Ma'am May. Yan. Tol, totoo. Ang galing magbigay ng tip ng guard. Totoo nga, nagbibigay nga ng tip. Napakasimple lang ni ma'am. Medyo maliit na babae na konti. Sa ang buhok. Maigsi. Yun, may tips. Yes. Panalo to. Paano, hanggang dito na lang muna. Shout out sa inyo lahat. God bless. Peace.